Yan. Wait lang. Yan, mas maganda pagpatayo. Yan. Imbag nga malem sa inyo lahat, kakabsat, mga bunsoy. Yan, uh, short videos lang po to. Uh, tungkol to, eh, paano na, pagdasal natin yung mga biktima ng ano, ng Typhoon Pepito. Yan, sa Catanduanes, sa lahat ng tatamaan ng bagyo, ay pagdasal natin. Sana makarecover naman sila. Dasal-dasal lang talaga. Super bagyo to. Sana makarecover itong mga ano, itong tatamaan ng bagyo, itong mga tinamaan na sa Catanduanes, tinamaan yata sila. Ngayon yata nasa Quezon, di ba? Saka yung mga tatamaan pa ng bagyo, sana eh, talagang ano naman, dasal-dasal lang mga kakabsat, ano, mga bun, mga kakabsat, dasal-dasal lang. Ganyan talaga, ano, nature na talaga yan, wala na tayong laban dyan. Dasal-dasal lang. Yung nature, uh, yung dasal talaga, walang tatalo na bagyo dyan. Super bagyo tong parating, napakalakas daw. Kaya dasal-dasal lang. Pagdasal natin yung mga nasalanta na, yung mga nasalanta ng mga previous na bus na bagyo, Christine, na pa ba isa? O uh, Ofel, di ba? Yung mga malalakas na bagyo, yan. Ay, dasal-dasal lang. Kaya natin to, mahusay yung presidente natin. Yung presidente natin gumagalaw. Gumagalaw siya. Silent, silent worker lang yung presidente natin. Bayaan natin yung mga D D S na nagsasabi, walang ginagawa. Di ba? Nandiyan na yung bagyo, saka a-action. Kala lang nila yon. Yung presidente natin is action man. Silent worker lang si President Bongbong. Pero sino bang gagong presidente na gustong pabayaan yung bansa niya, di ba? Hindi pa dumadating yung bagyo, naka-ready na yung mga relief na yan. Di ba? Basta yung presidente natin yung nagtatrabaho. Pasalamat tayo, may President Bongbong Marcos tayo, naging presidente ng, ng bayan natin. Di ba? Ang layo niya, sa, ang layo niya doon sa pinalitan niya. Yung pinalitan niya, wala namang ginawa nun. Ano ba ginawa nun? Pumatay ng tao. Ano ba ginawa ni Digong? Magyabang. Di ba? Pinapasok ang pogo. Di ba? Dumami ang um, prostitution, mga sex trade galing China yan, eh, di ba? Yan, yung mga palpak na COVID, yung mga war on drugs, di ba? Yung mga namatay, di ba? Kapalpakan lahat ni Digong yan. Di ba? Ang layo ng, ang layo niya sa presidente natin ngayon. Presidente natin ngayon, eh, walang bahid na corruption. Talagang utang pa mismo ni Digong binabayaran niya, trilyon. Trilyon ang iniwanan ni Digong na utang niya, di ba?
Eh, pero pabayaan na natin yan. Eh, nabudol tayo kay Digong. Digong ng mga baktit, di ba? Saltik yung utak eh. Ano magagawa natin, di ba? Basta focus lang tayo sa presidente natin. Um, makiisa tayo sa kanya, tulungan natin siya. Ginagawa ng mama yung lahat. Silent worker lang siya. Basta pagdasal natin ulit yung mga victims ng mga kalamidad. Itong kalamidad na to, itong bagyong parating na to, pagdasal din natin. Yan, yan lang mga kabsat, mga bunsoy. Yan, para sana mak- makaalpas tayo sa lahat ng mga sakuna na to, di ba? Yan, yun lang. Upload videos lang kakabsat, mga bunsoy. B B M lang. Bye-bye. Kakabsat, mga bunsoy. Salamat.